Ano, boss? Sali ka na?
Puro orange na.
Be, para sa take out, be, plastic na lang. Wala. Ano na lang to yung sa dining.
Dalawa na.
Oo. Libreng soft drinks ni Diwata. Maya ko na lang kunin yung take out. Hingi na lang ako ng plastic.
Ano ng plastic labo dun ko.
Oo.
Para malamig pa mamaya.
Salamat.
Thank you.
Maya ko na lang bigay yan.
Ha?
Yung sa take out. Di pa kumakain pa naman kami.
Sige, balik mo na lang.
Ah, sige.
Ano, boss? Kanin?
Wala naman bawal, no? Si Hilata.
Isang lechon pares tsaka. Opo na kayo sa bibigay ko na lang sa inyo. Sahod niya daw, umiiyak na po.
Madam Diwata, shout out.
Hiwaga.
Ay, kanino po?
Kay June Reyes sa kay Joanne Talaba.
Jun Reyes, saka kay Joanne.
Oo.
Shout out, John Reyes, at saka kay Ma'am Joanne. Hello po sa inyong dalawa. God bless po. Kumain naman kayo dito kay Hiwaga. Next.
Thank you. Kaya pala ganyan.
Hiwaga.
Char. 1, 2, 3. Thank you.
Apat.